Dalawang malalaking rally ang naganap kahapon, isa sa Quirino Grandstand sa Manila sa pangunguna ni President Ferdinand Marcos Junior habang sa San Pedro Square sa Davao City ay pinangunahan ni dating President Rodrigo Duterte. Ang rally sa Quirino Grandstand nakasentro sa pagbangon ng Pilipinas na tinawag na Bagong Pilipinas. Isinusulong ni Pangulong Marcos ang isang programa sa paniniwalang mas makatulong sa mga Pilipino ang Bagong Pilipinas upang maiahon sa kahirapan dahil ayon sa Presidente, dadalhin ng gobyerno ang lahat ng uri ng serbisyo sa mga komunidad upang makarating ang mga programa sa mga tao at matulungan sila ng gobyerno.
When stakes are high, let us recall how Bataan and Corregidor survivors went and rebuilt a nation whose cities were in ruins, but whose spirits were not. When hard work looms, let us be inspired by the resilience of communities pummeled by typhoons, yet never let this annual stress of nature defeat them. Every generation who came before us was defined by the crisis that tested their mettle and that tried their souls. And as we rebuild, we must not return to a nation as it was before. We must create one that is better. We will only succeed if we overcome the crisis of confidence that clipped our wings long before COVID nineteen struck. We have to begin by restoring faith in ourselves, belief in our strengths, and trust in our institutions. Only then can we have confidence to bravely confront whatever tomorrow brings.
Ayon kay Marcos Junior, ginagawa ng gobyerno ang kanyang makakaya upang iahon ang mamamayan sa kahirapan. Lahat ng ahensya at kawani ng gobyerno at mga suporter ng Pangulo ay dumalo sa pagtitipon. Samantalang ang rally sa Davao City ay isinagawa upang tutulan ang isinusulong na People's Initiative na ayon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, isa itong paglabag sa batas at lalong mahati ang mamamayan na tinawag na hakbang ng maisog.
Pero nung itong lumabas itong People's Initiative, okay man yan. Abogado ako. There are three ways of amending the Constitution. Mag-constitutional convention, mag-election tayo sa political districts ng representante para sa assembly to convene there and propose changing or modification of our Constitution.
Itong People's Initiative, pati itong Congress, they would convert the Congress into a constituent body and propose the Constitution. Alin man dyan sa lahat, it will be submitted to the people for ratification.
Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang pananalita, nabanggit muli ni Duterte ang isyu sa iligal na droga.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na bangag na din ang presidente. May drug addict tayo na presidente. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo.
Hindi ito ang unang pagkakataon na dinawit ni Duterte si Marcos sa iligal na droga. Noong taong twenty twenty-one, binanggit din ni Duterte na may kumakandidatong presidente na nagdudroga. Kinabukasan, nagpa-drug test ang kandidatong si Ferdinand Marcos Junior sa isang ospital sa Manila at lumabas na negatibo ang resulta ni Marcos Junior Nagpalabas ng pahayag ang Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na sa kanilang record mula taong two thousand two, wala sa listahan ang pangalan ni Presidente Ferdinand Marcos Junior na kumakandidato sa pagkapangulo. Ang N D I S ay isang komprehensibong listahan ng P D E A kung saan nakasaad ang mga pangalan at personalidad na may kinalaman o gumagamit ng droga. Ako si Ferdinand Cabrera ng Kutang Bato News para sa Newsline Philippines. Stay safe!